Pag ganito kanipis mga kabisdak, stapler lang. Stapler lang sapat na. Ito. Magandang araw na naman po sa inyo mga kabisdak. Meron na naman po tayong gagawin ngayon na hardbound. So medyo marami-rami ito mga kabisdak. twenty-seven piraso po ito. Yan, so maninipis lang. Ito, tatlong pages lang. Ah, tapos ito, yan. Maninipis lang. Yan. Parang kunti lang siya tingnan yung papel, pero twenty-seven piraso po yan mga kabisdak. Yan po yung gawin natin ngayong araw. So royal blue po lahat yan. Ang cover niya. So ayan, yung font. Si Garnix na yung titira o maglagay ng pangalan. Tayo ang mag uh, ready ng papel dito sa lamisa. Resibo pa rin ng B I R to mga kabisdak ko. Ayan, so na uh, isubmit na din ito online, tapos pinabinding na. Salamat sa kay ma'am at kay kay sir yung galing sa Bataan, Mariveles Bataan. Punta talaga sila dito at kumuha ng mga idea o mga teknik. So yan, tinu tinuruan natin sila. Maraming salamat sa inyo. Salamat ma'am, sir sa pagpunta nyo dito at uh, salamat din sa pangmerinda. Alright. Tabanat. Ating mga kasamahan, no? Kinado ang ating mga kasamahan, mga kabisdak, oh. Yung isa, oh, nandun. Stamping. Alright. Tapos yung ating isa, nag-flyleaf.
Ginagawa mo.
Tayo naman mga kabisdak, oh. Ito yung sa atin. Tayo ay nag-assemble ng cover. Alright, so ganyan mga kabisdak. Maninipis lang. Kaya stapler lang ang gamitin natin ito. Stapler lang sapat na. Natin. Ayan. Ito yung stapler na gamit natin mga kabisdak. Hmm. Tapos back to back. Dito. Para mag... Alright, so yan na. Okay na po yan. Huwag lang natin tanggalin to. Stilyo ito. So kabilaan.
Okay na yan. Na, natapos na paglagay ng mga pangalan mga kabisdak. Ayan. Nakarugby na po yan. So, huwag nyo lang pansinin yung kaldero mga kabisdak kasi nagluluto kami ng ano, pang merinda. Kamuting kahoy. So, ayan po. Nakarugby na po yan mga kabisdak. May mga pangalan na po yan sa harapan. Ayan. Ayan po. Ito. Ayan. Iba-iba kasing company pero pareho lang Royal Blue. Kaya binukod-bukod na namin. Yan. Yan. Tapos ito pa. So, yan po. Yung mga pangalan na yan. Yan. So, anim, lima, may apat. So, ayan po mga kabisdak. So, yung ginagawa ko muna. Ayan. Lagyan natin ng rugby para yan, kunti lang mga kabisdak. No? Lagyan natin ng rugby kay paplastikan na natin to. So, pag naglagay naman tayo ng rugby, dito lang sa gilid. Ayan. Alright. So, ikalat lang natin. Ganyan, ng daliri. Ayan. So, ganyan lang. Hmm. So, patuyuin muna natin ng kunti bago natin i-plastic. Kaya ilagay muna natin siya diyan mga kabisdak. Ayan. Alright. So, may rugby na yan. Mamaya-maya kunti, plastic na natin. So, ganyan mga kabisdak. Alright.
One hour later.
Ito na mga kabisdak. Natapos na natin pagtrabaho itong ano, twenty-seven piraso na hardbound. So, ito na po siya mga kabisdak, no? Yan. Maninipis lang po kasi kaya medyo, di ba? Kunti lang siya tingnan pero twenty-seven piraso po yan mga kabisdak. Ito, maninipis lang. Ganyan siya. Oh. Yan po siya. Ikutan natin. So, ayan po siya mga kabisdak. Ayan. Oh, ang nipis lang. Yung iba kasi dito mga kabisdak, tatlong pages lang. Ayan, napakanipis. Oh. So, ayan. Maninipis. Oh. Ayan. Maninipis. Ayan. So, ayan na po. Yung twenty-seven piraso na Royal Blue. So, ayan na po siya lahat mga kabisdak. Ayan. Tapos din natin. Tapos yan, meron tayong kasunod na tatlong pirasong green. Thesis naman po yan. Uh, G R U po yan mga kabisdak. Alright. So, ayan po mga kabisdak. Hanggang dito lang yung video natin. Salamat sa inyong panonood. Amping sa kanunay mga kabisdak.